Ryan, may mga nakita ka bang concern o request sa mga sundalong uh, nakadestinong magbantay dyan sa mga bahura?
Monica, sa ngayon ay wala naman daw dahil natutugan na naman yung kanilang mga kahilingan dahil nga nagkakaroon ng regular na maritime patrol at uh, mga rotational and resupply mission kung saan ay nadadala naman yung kanilang mga pangangailangan. Hindi madali ang sitwasyon ng mga sundalong nagbabantay sa mga maritime features sa West Philippine Sea na okupado ng Pilipinas. Lalo na bukod sa limitadong kagamitan ay mahirap din ang sitwasyon ng lugar. May banta ng ibang bansa at matagal silang mawawalay sa kanilang mga mahal sa buhay. Pero sa kabila nito ay nananatiling mataas ang moral ng mga sundalo.
Yung attitude ng ating mga sundalo is uh, uh, is maganda naman because of the uh, training nila. And uh, they're well motivated to stand or defend dito sa atin.
Basketball, gardening at pag-aalaga ng hayop ang isa sa mga pinagkakabalahan ng mga sundalo para hindi sila mainip kasabay ng kanilang pagbabantay sa mga isla. May kuryente, tubig at internet sila para patuloy ang kanilang komunikasyon sa kanilang mga mahal sa buhay, pero ang inuming tubig at pagkain regular na isinusupply sa kanila mula sa mainland Palawan. May isinasagawa ding seminar para sa mga sundalo na nakadestino sa lugar at psychological debriefing kapag natapos na ang kanilang deployment upang matiyak na nasa maayos silang kalagayan.
After the uh, deployment, nagkakaroon kami ng debriefing. In a source, in a sense na uh, yung parang psychological debriefing. Hindi siyempre dahil isolated sila. Uh, we do it regularly na. May mga expert tayo to do it. Ano natin yung part of the
Sa pagpapatuloy ng isinasagawang Maritime Patrol ng Armed Forces of the Philippines kasama ang ilang kawani ng media, napuntahan ng Parola Island at Likas Island. Nakababa ang mga ang grupo sa Likas Island. Nakasalamuha at naranasan ng media kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ng mga sundalo sa tuwing nagsasagawa ng rotational and resupply mission, lalo na kapag masama ang panahon at malalaki ang mga alon. Ayon kay Technical Staff Sergeant Nino Calbog, isa sa mga sundalong nakatalaga sa Likas Island, sanay na siya sa mga ganitong uri ng lugar dahil nadestino na rin siya sa Mindanao. Regular naman niyang nakakausap ang kanyang pamilya, pero isa sa kanyang sakripisyo ay hindi niya nasusubaybayang personal ang paglaki ng kanyang mga anak.
Sinasabi ko lang palagi sa kanila is uh, para sa kanila itong tinatrabaho uh, bilang sundalo.
Magpalayo sa pamilya. Nandyan man si misis ko na suporta mga alalay. Pinapaliwanag natin ng maganda sa kanila. Si tatay ganito, maglayo. Uuwi naman na after three months, four months. Pero para lang din yun sa kanila.
Samantala, ayon sa Philippine Navy, nasa plano na ng sandataang lakas ng bansa ang patuloy na improvement sa mga isla gaya ng Likas Island.
May mga nasa pipeline ano, for for enhancing uh, this uh, patrol base. Nasa pipeline na natin yan. Uh, enhance, especially sa ano, sustainment and uh, uh, habitability ng ating uh, patrol base.
Monica, kanina pagbaba namin dito sa Likas Island, mayroong dalawang maritime militia vessel malapit doon sa isla pero hindi naman sila lumapit nung uh, uh, dumating yung grupo doon at uh, wala naman uh, nakabuntot sa amin sa ngayon na mga Chinese Coast Guard. At yan muna ang latest, Monica, mula dito sa Kalayaan Island Group. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Ryan Lacanlale.